Hello, guys.
Ako na yan.
Shoot lang ah.
Me.
Kakahanap sa pusa. Kakahanap sa pusa. Wala kaming makitang pusa. Ish. Ay! Kuting, kuting, kuting. Asan ka na ba?
Muning, muning. Nagtago sa bituin. Tara nga doon sa uma. Hoy.
Dito mahuhulog.
Parang let me ba?
Ako muna ah. Between, between. <laughs> Between, between. Ako'y naglalakad sa kalsada matirig. Ay, yak. Ay. I wanna Superman. Ah. Paka, ah, paka, paka, ah, paka, paka.
Ito na, ito na, ito na.
Aray! <laughs> Yan ako, nabaliktad ang baliktad. Ganito pala umikot ang earth.
Give me that phone. Give me that
<laughs>